Yan mga kabindos, nandito na naman tayo kay La Ate Merly. Uy, Chris, good morning.
Good morning.
Ang sipag mo ah. Nagwawalis. Asan si mama mo?
Diyan po.
Ay, Ate Merly, kumusta? Merry Christmas. Ha? Di mo alam na Christmas na sa twenty-five? Hindi, di mo alam. Naku, ano ba naman yan? Bakit hindi mo alam na Christmas na? Walang kalendaryo. <laughs> Ano ba yung kinakape mo? Ah, bakit walang tinapay? Ha? Wala? Ay sus, ano ba yan? Dapat may, pag may kape, may tinapay. O sige, bumili ka sa tindahan. Oo, oh, kaya mo. Agoy, iyan lang. Ah, mamaya pagkatapos magwalis ni Chris. Kasi ano nga, ah, pag-uusapan namin yung ano, yung about doon sa form one thirty-seven, kung nakuha na niya, ano. Mamaya hintayin lang natin na matapos siya magwalis. Para maka, ano ka, makabili ka ng tinapay. Ikaw na lang bumili. Ha? Hindi kaya? Punta muna tayo dito kay Chris. No, Chris?
Hindi ramdam ang Pasko.
Kumusta yung ano? Kumusta yung iyong form one thirty-seven?
Hindi ko pa nakuha yan.
Hala?
Ano sila?
Paano?
Ayaw nila ako tulungan.
Ayaw nila ibigay yung ano.
Hindi po.
Pero nakausap mo na.
Opo. Tamad yung mga kasama ko dito.
Paano na ngayon yan? Eh, siyempre kailangan natin yun na mai, ano na, kumbaga sa kuan, mai-remit na natin yun. O kaya makumpleto na. Kasi yung kay Angelo, nasa akin na. Hawak-hawak ko. Yan naman ang inaano ko.
Kani, sa'yo ba one thirty-seven? <clears throat> Di ba doon mo yung sa school mo kukunin?
Sino dapat ang kukuha niyan doon? Sa ano?
Kami po.
Kailangan sa opisina yun ang
Hindi, ano ba ang mga dahilan doon na hindi mo nakukuha para malaman natin?
Kukunin na lang naman po. Tinatamad yung isa dun. Ayaw ako sa ayaw niya kunin. Eh, di ba po nagkasakit ako kaya hindi ko pa makuha. Pero sa Monday po ako nakukuha ko.
Ah, okay.
Oh, sige, kailangan na, kailangan talaga yun na makuha mo. Yan nga ang ano natin doon na kasi meron sa atin yung mga komento sa atin naiiba na eh. Ang sabi doon sa mga comment natin, eh, hindi mo lang daw kinukuha kasi yan. Madali, malap, mano lang naman yun, madali lang naman kunin daw yun, yung ano, Form one thirty-seven. Ano daw ang ginagawa mo? Bakit uh, pag nagpupunta ko rito, laging wala, hindi mo nakukuha?
Eh, hindi ba ka, ano, ang problema ba, ano, pamasahe ba?
Hindi po, malapit lang naman po.
Ah,
Hmm.
Pwede ko naman lakarin.
malapit. <clears throat> Ah, kasi, kasi kung may problema, tulad ng pamasahe, kung pamamasahian mo, di, ano ka na lang ng pamasahe para makuha talaga.
Hindi, ano yan, laging uh, binibigyan ko naman siya ng pamasahe, hindi kay hindi. Pag kuan, nung una pa nga nang pinapaano ko sa kanya yun, binigyan ko siya.
<clears throat>
Tapos, nang kuan, binigyan ko ulit siya kasi siyempre yung mga una, wala na yun. Ang problema natin, hindi nakukuha ang kuan, yung papers na yan.
Pag pumupunta ka doon, be, sino ba nakakausap mo? Sa opisina ka mismo ng school mo pumupunta? Ng ano?
Hmm. Makukuha naman na po talaga yun. Kaso lang nagkasakit lang po ako nung nakaraan.
Ah, okay.
Kaya hindi ko po napuntahan. Tapos pinapakuha ko po sa kapatid ko, eh hindi naman niya po kinuha.
Okay.
Kaya ako na lang po kuha sa Monday.
Ah, sige, sige. Yun na. <clears throat>
Kasi yan, da, iyan nga ang sinasabi ko sa inyo na yung mga ganyan, dapat pag interesan nyo, pagtuunan nyo ng pansin. Kasi para naman sa inyo talaga yon na mga ano na yung mga bagay, ano, kasi tulong nga yan eh.
So, kasi, halimbawa naghanap kayo ng mga trabaho,
Tulong. Mm-mm. Tulong nga yun.
<clears throat> mga I D, mga I D, bago ka makakuha ng I D, kailangan ng birth certificate.
Dapat ang iniisip nyo, nasa isipan nyo, uy, ito opportunity na. Na iyan ay makuha na itong mga papilis ko kasi may tumutulong, si kuya tumutulong sa akin, ganyan.
<clears throat>
Hindi nyo na sana yan uh, pinapalagpas. Binibigyan nyo sana ng attention. Ibig sabihin, attention, para talaga makuha yan. Kasi ako naman, nandito ako gabay sa inyo na makuha talaga yung ano ninyo, yung birth certificate ninyo para magkaroon kayo at hindi na lang maging ganito lagi ang inyong buhay habang kayo ay papa, papa ano, papatanda, ganyan. Kasi siyempre, para naman mabago ang inyong kalakaran ng buhay. Yan ang purpose dito. Tapos doon sa ating mga nagbibigay tulong, yan, napapansin kayo na hindi kayo nag-i-interest doon sa mga inaano ko sa inyo, eh, eh sinasuggest ba?
Pamahulugan.
Kaya yan, puro, puro payo ko ang ginagawa ko sa inyo, lahat-lahat ginagawa ko na para matulungan kayo. Dapat yan, ano talaga, yung pag-interesan nyo na kung ano yun. Kasi kung para na lang sa akin yun, yung ano ba, kung baga sa kuan, ah, kung hindi ini-interest ko na matulungan kayo, hindi ko na gagawin yan. Hmm, hindi ko na talaga gagawin. Ang inaano ko dito, matulungan kayo kasi siyempre mula pa naman noon, nang buhay pa ang magulang mo, tinutulungan ko na kayo. Hindi ko na kayo binitawan pa kasi lalo na wala na yung magulang nyo na isa. Yan, itinuloy ko na. Ang ano lang dito, sundin nyo ako para maging ayos yung ano nyo. Tuloy-tuloy yung inyong ah, buhay na maganda. Ay, tama, Ate Marley, tapos na si Chris magwalis. Ah, gusto mo pa tinapay? Ha? <laughs> Ibili mo nga siya, Chris, ng tinapay para ah, paresan yung ano niya, yung kape. Ano? Ayan, Ate Merly, pinabili natin tinapay. Antayin mo lang, ha? Ito, eh, ginawa na natin dito yung ano mo, oh. Yung ano nyo. Yung banggirahan. Meron na kayong kuan, yayamanin na. Yayamanin na, may lababo na. <laughs> Hindi, joke lang. Joke lang, Ate Merly. Linapag lang natin dyan para mayroon ano, mayroon paghuhugasan ba ng plato kaysa nakaano lang. Eh, mas maganda na yon. Ayan. Ah, para hindi mahuhulog yung plato pag ano, naghuhugas. Diba?
Tapos ngayong ano, sabi mo kanina eh, di mo alam na magkre-Christmas na sa twenty-five. Ano ba ang mga lulutuin mo? Sana. Ha?
Ah.
Wala. Bakit? Bakit wala?
Um,
So, hindi ka na lang magluluto?
ano
Ah, walang pera. Gusto, gusto mo magluto sa Pasko. Kaya lang walang pera.
Hmm.
Ayan. Di bale, pag yan ay sa ano, eh, hindi. Tanong ko lang, gusto mo talaga magluto? Baka naman hindi. Ha? Hindi kasi bibigyan kita ng ano, yung lulutuin. Pwede ba yon? Ha? Lulutuin. Spaghetti, kaya mo lutuin? Ha? Pansit. Ah, si Chris ang paglulutuin mo, hindi ikaw. Hindi, tulungan mo siya na magluto sa inyong ano, sa inyong pagsiselebrate ba ng uh, Pasko para masaya, na.
Handa.
Tulungan mo siya.
So,
Kasi, oo, bibigyan ko kayo ng ano, yung gift ba na lulutuin ninyo.
ah,
Eh, wala pa na ba, ah, mayroon na ba nagbigay sa inyo ng ano, ng gift na para sa Pasko? Wala.
wala pa po.
Ay, sus. Eh, sige, tama-tama at ah, dadalhan ko kayo ng lulutuin na sa ano, para pa eh, meron kayong pagsalu-saluan. Ah, sumaya naman yung Pasko, ano.
Mm. Natutulog lang po yan.
<laughs> Tutulog.
<laughs> Natutulog lang. Pag New Year na nag-aano, si-celebrate masyado.
Hmm. Hindi, eh, siyempre, kung mayroon naman, di okay, di ba? Yan, sige, mag-ano ka, magtimpla ka rin kasi katatapos mo lang magwalis, mag-ano ka, magkape ka. Yan.
Mel! Ellie! Magkape ka daw.
Ah, so Chris, ano? Ah, nakuha mo na yung ano, mga form.
Opo, nakuha ko na po.
Ah, sige, patingin, patingin kung na ano na.
Hindi po na po.
Saan ba 'yon? Saan?
Diba? Puting papel.
Ah, yung puting papel?
Opo, yung puti. Ganyan po kasi yung binigay sa amin.
Ah, ayan.
Ayan, opo.
Ah, oo. L R N. Tama.
So, kumpleto na ano, kumpleto na ang mga Form one thirty-seven.
Opo.
Ang problema natin, yung ano naman, baptismal.
Opo.
Nako. Ang ano doon, kasi nag-inquire na ako doon sa Katolik. Ang dadalhin din natin doon itong requirement na ito, yung no record at saka ano para ma-approval nila.
Yung, tsaka ano po?
Iyang no record na kinuha natin. Tapos yan, isama na natin lahat, pati yung national I D para ano. Tapos yung form one thirty-seven, kailangan din nila.
Opo.
Eh, mahirap nga mag-ano kung paano eh. Pero gawin natin kasi yan sayang para magkaroon kayo ng certificate.
Opo.
Yan naman, pupunta natin yan doon sa simbahan, eh, papile natin
Saan pong simbahan?
dito sa ano, Holy Spirit,
Diyan po sa baba?
doon sa isa, kasi branch lang itong baba, doon sa Pangarap.
Apang.
Hmm. Di, yan ang ano natin gagawin uli. Ah, sana man naman eh, di ko pa alam kung magkano ang ano doon. Kasi nung unang meron na ako rin tinulungan ito na nagpabinyag.
Hmm.
Parang ang pagkakaalam ko doon, one five bawat isa.
Okay, sir.
Hmm. Hindi kayong tatlo eh, nasa ano kayo? four, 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 five.
Four, four, five.
<clears throat> Yan ang ano natin. Ah, sana naman ay matulungan tayo ng ating mga mahal na sponsor na mairaos natin itong problema ninyo, ano?
Opo.
Eh, pagdating na naman yan, di ba nakuha na natin yung baptismal nyo, may bayaran na naman uli doon sa ano, pero walang problema kasi meron na dito sana.
Lakad na ulit. Nakatabi.
Nakatabi na pambayad doon na sa City Hall. Ang problema ko yung doon sa simbahan, yung pagpabinyag.
Opo.
Ayan ang problema kasi doon sa inyong ano, inyong church na sinasabi mo na doon kayo na baptismuhan, eh wala, piki yon siguro kasi walang ibinibigay silang ano ng uh, baptismal.
Ang, ang hirap po nila po.
Kaya ang gagawin natin para maituloy natin itong project, yan, uh, doon tayo sa Catholic.
Opo.
Pero dala na natin itong mga requirement lahat. Uh, no record, kaya ang ano nila sabi na no record, magdala ka sa mga pabibinyagan kasi malalaki na, kasi sinabi ko malalaki na. Tapos ano nila, yung iba pa nilang mga requirement tulad ng I D.
Opo.
Yan na lang ang gagawin natin, uh, Chris, sa susunod, ano, kasi yan, lalakarin natin doon sa ano, ipapile natin sa simbahan. Pagkatapos doon, marilisan na tayo ng ganon, ng ano, yan na, okay na. Ipapasok na natin sa ano, yan na, birth certificate na yun ang lalabas. Okay na, tapos na, may tuldok na ang ano natin, na?
Tapos, ang
Ah, oh, tapos na, ayan na, okay na. Ayan, shout out dyan sa aking mga uh, viewer, uh, mga nag-sponsor kay Ate Merly. Maraming salamat po sa inyong gabay po sa pagtulong natin sa kanila. Eh, nagpapasalamat ako ng napakarami sa inyo na
Oo, pasalamat.
natulungan natin itong mag-iina kasi wala na nga talaga silang uh, nagagawa sa buhay kasi iniwan nga sila ng kanilang padre de pamilya. Eh, uh, sumakabilang buhay na siguro sa di lang natin alam ang mga dahilan kung ano. Siguro hanggang dyan na lang ang kanyang kapalaran. Eh, ito naman sila na naiwan, eh, uh, tinutulungan natin mga kabindors. Yan, thank you, thank you kay Ma'am Liz Danred at Ma'am Jay ng Middle East, Ma'am Rowena Ruiz. Maraming salamat po, Ma'am. Ah, yung yung ipinapaabot po na tulong sa kanila ay sa ano na natin sa kanila ibibigay. Yung pangluto nila sa celebration ng uh, Pasko. Sa twenty-four ay dadalhin na natin dito sa kanila yung kanilang lulutuin. Ah, ma'am. Ah, maraming salamat po, ma'am. Ate Merly, yan nga, yung nabanggit ko ngayon, kasi sabi niya ito ay paabot mo kay Ate Merly sa twenty-four, yung ano, yung inyong pagsasalo-saluhan ba? Anong masasabi mo kay Ma'am Rowena Ruiz? Oh, wala. Wala ka lang nasabi.
Mag-thank you ka na.
Ayan, thank you. Mm-hmm. Ah, sige, Ate Merly, kailangan eh maging masaya ka. Kasi maraming nakakakita sa ating video, yung mga nagmamahal sa'yo na nag-sponsor sa inyong mag-ina. Eh, thank you, thank you so much. Kita mo naman, ah, si Ma'am Jay ng Middle East nagpadala sa iyo ng pagkain tulad ng bigas. Yan na dinala ko sa inyo noong nakaraan.
Yan.
Saan siya?
Kasi nakikita ang inyong kalagayan, Ate Berly. Yan, thank you so much po sa inyong pagsubaybay sa aming vlog, sa aking vlog. Thank you so much din sa inyong support. At saka sa mga gift na iyong, inyong ipinarating dito sa kanila. Ah, maraming salamat po. Ah, thank you, thank you so much po.